Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito makikilala niyo ng lubusan ang isang actor, dancer, television host, politician at comedian na si Jhong Hilario at kung gaano nga ba siya kayaman. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang dalawang babaeng nagpapatibok sa kanyang puso noon at ngayon, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at kung gaano nga ba kalaki ang kanyang net worth. Masisilip niyo rin dito ang mga napuntahan ng kanyang pinaghihirapang pera, gaya na naman ng kanyang negosyo, bahay at mga sasakyan. Pero bago natin pagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang isang sample king na si Virgilio Vernes Hilario Junior o mas kilala bilang Jhong Hilario ay isang Ilocano na isinilang noong August eleven, nineteen seventy-six sa Asingan, Pangasinan. Siya ay nakapagtapos ng elementarya sa Bangkal Elementary School to sa Makati at sa high school naman ay sa Southeastern College sa Pasay simula nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-five. Noong nineteen ninety-six, siya ay nag-avail ng High School Home Study Program sa D E C S o Department of Education, Culture and Sports na ngayon ay DepEd na o Department of Education. Ang ama ni Jhong na si Virgilio Hilario Senior ay ang kanyang forever idol. Ang kanyang ama ay naging kagawad ng seven years, naging kapitan ng eighteen years, at naging konsehal ng nine years. Ang ina naman ni Jhong na si Nelita V. Hilario ay ang kanyang number one fan. Ang kanyang ina ay magaling at maalaga, marami ng opera at naramdamang sakit, kaya naman daw maraming alam na gamot, kaya ang tawag nila sa kanila ina ay butika. Kapag may sakit raw sila, ay sa kanyang ina sila nagtatanong ng gamot, kaya tinawag nilang Nelly Pharmacy ang ina nila. Ang kanilang ama na si Virgilio Senior at ang kanilang ina na si Nelita ay ang nagpalaki sa kanilang sampung magkakapatid. At si Jhong ay ang pangalawa sa bunso at may isa na siyang kapatid na namayapa na. Sinabi ng kanyang ina na si Jhong ay isang mabait at makulit nung kabataan niya at naghabulan pa sila ng kanyang ina sa kalsada. May kapilihan din si Jhong nung bata pa siya. Kapag Pasko ay gusto niyang mag-isa lang sa pangaruling kasi siya lang ang gumawa ng tambol at kung ano pa ang ginagamit niya sa pangangaruling. Kaya sinusuntok niya pag may sumama sa kanya para masulo niya ang kita. Si Jhong rin mga Meg ay aktibo rin sa social media kung saan ang kanyang Facebook ay may seven hundred sixty thousand followers. Ang kanyang YouTube channel ay may mahigit one hundred seventy-four thousand subscribers. Ang kanyang Instagram ay may two point five million followers at ang kanyang TikTok naman ay may three point four million followers.
Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, ang babaeng nagpapatibok sa puso ni Jhong noon ay ang isang British national na si Michelle Westgate, kung saan sila ikinasal noong two thousand five. Ngunit hindi nagtagal ang pagsasama ni na Jhong at Michelle at naghiwalay pagkatapos ng pitong taong pagsasama. Samantalang kinumpirma ni Jhong noon na siya ay nasa masayang relasyon mula pa noong two thousand fourteen sa isang dalaga na mas bata pa sa kanya ng halos labinlimang taon na siyang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon na si Maya Leviste Azores. Si Maya ay ang non-showbiz longtime partner ni Jhong at siya ay nagtatrabaho sa isang airline company bilang isang cabin crew. Mula na naging sila ni Maya ay naging bukas sa publiko si Jhong pagdating sa relasyon niya sa naturang dalaga. At pinapatunayan nga nila sa isa't isa na sa kabila ng malaking agwat sa kanilang edad ay mas nangingibabaw naman ang kanilang pagmamahalan sa bawat isa, kung saan ang kanilang relasyon ay mag eleven years na ngayon. Pero bago umabot sa ganyang katagal ang kanilang relasyon, ay dumaan rin umano sila sa pagsubok dahil noong una ay tumutol ang pamilya ni Maya sa kanilang relasyon. But love wins ika nga, matapos ipaglaban ni Jhong si Maya at ang kanilang relasyon sa pamilya nito. Ngayon ay going strong ang kanilang relasyon kung saan ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng isang anak na babae na si Sarina Oceania na isinilang noong March twenty-seven, two thousand twenty-one. Ang pangalan ng kanilang anak na Sarina Oceania ay nangangahulugang Princess of the Ocean kasi ang Sarina ay isang Hebrew name na ibig sabihin ay princess at ang Oceania na ibig sabihin ay ocean. Ipinangalan ito sa kanilang anak kasi mahilig sila sa dagat. Malalaman niyo naman ngayon mga Meg kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Si Jhong ay nagsimula sa kanyang karera noong nineteen ninety-three na naging member siya sa sikat na dance group na Street Boys na naging tanyag na grupo noong nineteen nineties dito sa Pilipinas, kung saan nakasama na rin sa grupong ito ang co-host sa Showtime na si Vhong Navarro, at ito ang kanyang naging daan upang makapasok sa mundo ng showbiz. Nagsimula naman siyang umarte noong nineteen ninety-six at bilang aktor, siya ay umarte sa mga pelikula na Muro Ami na na-release noong nineteen ninety-nine, sa Dekada setenta noong two thousand two at sa The Anothers noong two thousand five. Simula two thousand twelve, si Jhong ay naging parte ng noontime show na It's Showtime, kung saan nagsimula siya bilang isang judge hanggang maging isa siya sa mga host sa programang ito. Sa taong two thousand seventeen, siya ay naging cast sa F P G's Ang Probinsyano na isang Philippine action drama television series bilang si Homer Alakdan Adlawan. Pero noong two thousand nineteen ay umalis siya sa seryeng ito para makafocus sa kanyang re-election bid for councilor sa two thousand nineteen midterm elections.
Noong two thousand twenty-one, siya ay naging isa sa mga contestant sa third season ng Your Face Sounds Familiar, kung saan isa sana siya sa strong contender, pero nagpaalam si Jhong sa naturang show bilang pag-iingat sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang desisyon raw niya ay para sa kapakanan at sa kalusugan ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang baby girl. Naging maganda ang estado ng kanyang karera sa showbiz, ngunit hindi itinigil ng aktor ang pagbibigay ng serbisyo sa mga tao. Maliban sa entertainment industry, ay pinasok na rin niya ang pagiging public servant kagaya ng kanyang ama. Si Jhong ay tumakbo bilang konsehal ng first District ng Makati noong halalan two thousand sixteen at two thousand nineteen. At dahil mainit ang pagtanggap sa kanyang ng madlang people, kaya nanalo siya. At naging number one konsehal dahil nakakuha siya ng pinakamalaking boto among his co-elected councilors sa first District. Mayroon siyang dalawang programa, ang S P E S at G I P. Ito ay nagbibigay ng trabaho sa mga kapuspalad pero deserving na mga estudyante. Dahil marami pa rin ang nagmamahal at sumusuporta sa kanya, kaya nanalo na naman siya sa halalan two thousand twenty-two sa kanyang third term bilang konsehal. Kaya hanggang ngayon ay patuloy pa rin siya sa pagseserbisyo bilang konsehal sa first District ng Makati. At ngayon mga Meg, ay malalaman nyo na kung gaano nga ba kayaman ang isang Jhong Hilario. Ayon sa ilang source, ang net worth ni Jhong ay umaabot na mahigit eleven million pesos at patuloy pa itong tumataas. Silipin naman natin mga Meg ang ilang bahagi ng kanyang sariling bahay na may mala resort at hotel ang dating. Maliban sa bahay, ang iba pang napuntahan ng kanyang pinaghirapang pera ay ang kanyang iba't ibang negosyo na pinaglalaanan niya rin ng oras para masigurong maayos ang operasyon ng mga ito.
May naipundar rin siya ng mga sasakyan gaya na lamang ng white Toyota Hilux na nagkakahalaga ng mahigit one point nine million pesos. At may iba pa siyang mga sasakyan na hindi niya isinapubliko para na rin sa kanyang kapakanan at sa kanyang pamilya. Isa lang si Jhong Hilario sa mga sikat at asensadong artista ngayon na aminado nagsimula sa pinakamababang posisyon noon. Talaga namang hindi maikakaila na malaki ang magagawa ng sipag at tiyaga sa trabaho katulad ni Jhong Hilario, kaya nabigyan niya ng maganda at maayos na buhay ang kanyang asawa at anak ngayon. Dahil na rin sa kanyang mga naging investments at savings mula sa ilang dekadang pagtatrabaho. Kaya hanggang dito na lang muna mga Meg, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!